Ito ang Municipality of Tboli, South Cotabato. Ang Municipality of Tboli ay meron land area na 895.83 square kilometers. At based sa 2020 census, meron itong total na 101,049 population. Dito sa Tboli, ang main source of livelihood nila ay farming. And sobrang high skill din nila sa paggawa ng mga high quality na abaca made clothes. And tinatawag nilang Tinalak. Dito rin matatagpuan ang isa sa pinakasikat na tourist attraction, ang Lake Holon. Kaya talagang gusto kong pumunta dito sa municipality na ito at mag-hike papunta sa Lake Holon. And also sa video na ito, isi-share ko rin sa inyo yung naging experience or adventure ko papunta sa Tboli.
Right. So dito na tayo ngayon sa Tboli. Yan o. Tboli.
And para makarating ako sa Municipality of Tboli, kailangan ko bumiyahe ng 68 km gamit ang aking motorsiklo. At dito ako dumaan via Suralla - Tboli Road.
Oh, yung ganda pala dito. Ayan o. So first time kong <laughs> dumaan dito. Susubukan ko lang kung okay ba yung daanan dito. Okay, kasi usually is highway talaga dapat. So dito may uphill. Oh, kita sa mapa oh. May siko oh. May kurbada na malasiko. Okay. Alright. Landslide prone area. Okay. So talagang uphill. Ayan, so landslide daw. Buti walang ulan. Okay, maganda yung panahon and hindi mainit. So sakto. Okay. So dahan-dahan lang tayo. Yun oh. Lawak. Malawak oh.
Ah, grabe dito. Ang lawak oh. Oh no. Ganda. Barangay Lambangan. So, Barangay Lambangan pala dito. Welcome to Barangay Lamsalum. Lamsalum. Ah, okay. Dito, Barangay Lamsalum. Barangay Lamsalomi or Barangay Lamsalum. Okay. Grabe yung puno oh. Ang tanda na niyan. Okay, so downhill. Allah. Talagang <laughs> mahaba-haba din na downhill to. Alright. Alalay sa brake. May maliit na sapa oh. Ayan. Okay, so rough road. Rough road dito na part. Hindi naman masyadong malalim to. Okay, kayang-kaya lang ng mga ganito. So, wow, dito naglalaba oh. Linis ng tubig. Oh, may ilog. Ano to dito? Thank you. Come again. Ah, okay. Thank you, come again. So, ano pala dito? So, ano pala to dito? Municipality of Banga, Province of... Ah, okay. Lampari. So, part pala ito pa pala ng Banga, South Cotabato. Ayan oh. Barangay Lampari. Barangay Lampari pala to dito. Alright. So, let's go.